Baron Zander, saan na nga ba ito nagpunta? Isa ito sa ikinataka ng mga maraming followers at viewers ng Voltes V Legacy dahil matatandaan, tumakas ito at iniwan si General Homsak Oslak sa kanilang pagsabog ng kanilang spaceship. Kaya naman wanted na ngayon si Baron Zander sa mga viewers ng Voltes V Legacy na kung saan naiba nga ito sa original sa anime na matatandaan kasama ito ni Homslak o Oslak pala na sumabog ng kanilang spaceship na tinalo ni Voltes V. Pag-usapan naman natin yung mga teorya na naglabasan kung saan nga ba ito nagpunta. Dito naman sa isang picture na ito, maaari daw itong napadpad sa gitna ng dagat sa isang isla ng Campbellians. Pwede, malay natin, di ba? Meron pang nagsasabi na napunta raw si Zander sa Planet Baam at doon tinuruan niya sila ng teknolohiya para maagawa ng Beast Fighters laban sa Planet Terra Air 2. Meron pang teorya na bumalik si Zander sa dating taguan ni Zuul sa Planet Terra Air 2 para maghanda sa isang paghihiganti laban sa Voltes V. Isa pang teorya dito, si Zander sa tulong ng mga Campbellians ang magiging dahilan para lumabas sa sequel ng Season 2 ng Voltes V, kung saan bilang main villain laban sa Voltes V o sa Voltes Team, siya mismo ang makakawasak sa robot ng Voltes V. Ngunit kasabay nito, matatalo ng Voltes V si Zander at iaabandona ng team yung robot na mismong si Voltes V dahil sa labis sa pagkasira nito. Maaari din na dito makikita natin ang lahat ng Beast Fighters na hindi lumabas sa Season 1 ng Voltes V. Kaya naman maaari din itong teorya para i-introduce sa atin si Daimos pagkatapos ng kanilang laban kay Zander. Isa pang teorya ay magiging main villain si Zander na siyang magiging dahilan para sa crossover at makalaban sila Voltes V, Combattler V at Daimos sa isang movie. <laughs> Malay natin, di ba? Only time will tell nga, sabi nga. Pero di na tayo lalayo guys. Ayon kay Direk Mark Reyes na siyang nagdirect ng Voltes V Legacy, sinagot niya ito kay Power Play na sinasabi, iniwan talaga naming bukas ang story arc ni Baron Zander. Ang kanyang character ay ang aming backdoor kung sakaling magkakaroon ito ng isang sequel. Kaya kung may season 2, isa si Baron Zander sa mga pangunahing kontrabida. So guys, dito pa lang mukhang may aabangan na talaga tayo. Next video natin, pag-usapan naman natin si Afable at ang secret contractor na kausap nito or ang Secret Defense Force. Ikaw, ano ang teorya na mangyayari kung paano nila palilitawin muli si Baron Zander sa sequel ng Voltes V Legacy if ever na matuloy ito? Ilagay lamang ang iyong sagot sa ating comment section dyan sa baba.
At kung gusto mo pa makapanood ng iba pang mga videos, i-click mo lamang ang video na lalabas sa ating end screen.
What's up mga kaplato? Don't forget to subscribe. Just click here.
For more videos, please subscribe Deso Channel right here.
For more videos, please subscribe Deso Channel right here.